Alam nila lahat kung papaano pumatay ng legal at papaano pumatay na makukulong ka. Always in the fulfillment of duty when your life is in danger. Alam nila yan. Pagkapulis ka, hindi lang basta-basta bumaril ka dyan. Only when you are enforcing the law at sabihin mo mag-surrender ka, pag ayaw mo mag-surrender, lapitan mo, you must overcome the resistance. Pagka nagkaputukan kayo, sabihin, sinasabi ko sa ayas at sabihin ko uli ngayon, ang sinasabi ko sa pulis, huwag kayo umuwi dito sa mag-report sa akin na may tama ka. Galit ako, sabihin ko, bakit ikaw ang tinamaan? Putang ina. Anong klaseng pulis ka na? Alam nila yan. Yan sila na puro ng dumaan ng chief of police yan. Alam nila yan. Senator, ayaw kong makita yung pulis ko na matay. Kasi naaawa ako sa mga biyuda. Kaya lahat, alam na, ito, nandyan yan sila. Lahat ng pulis na mamatay sa Davao, pinupuntahan ko talaga. At yung mga byuda nila, ayan, nandyan sila, nandito harap-harapan. Yung mga byuda nila, ginagawa ko casual sa City Hall para may pondo lang pangkain. Tanungin mo yan sila isa. Ganon yan. Pag nasuspende ang pulis, nung mayor ako, wala na yung sweldo, ako ang nagbabayad. At pag may kaso, ako ang nagbi-bail bond. Pero kung abusado at kriminal, alam nila, napapatayin ko talaga sila. Alam nila yan. Alam ng buong Davao yan. Huwag na tayo bolahan. Hindi ako matapang. Takot rin ako mamatay. Pero may paraan ako.
Thank you, Mr. President. Okay. So, we appreciate your attendance. No? We nag-overtime na po tayo, sir. Pasensya na po, hindi natin kaya hanggang 4 a.m.
Okay lang, sir.
Okay, kasi. And then, so, to